Sa kanya, pati ang kanyang alaala, pati na rin ang kanyang combat skills na kung saan sobrang OP neto ni Musashi Miyamoto.
At sa pagbabalik nga neto ni Musashi Miyamoto sa mundo ay may nag-aabang na sa kanyang mga fighter. Isa na nga dito ang pinakamalakas sa kasalukuyang era na si Yujiro Hanma. At nang magpang-abot nga etong si Musashi Miyamoto at etong si Yujiro Hanma, ay dito nga sa kanilang pagharap ay nakasabay nga etong si Musashi sa lakas neto ni Yujiro. Pati nga etong si Yujiro Hanma ay nagulat nga sa lakas at bilis neto ni Musashi Miyamoto na kung saan nasugatan pa nga etong si Yujiro Hanma. At matapos nga nila magsukatan ng lakas, etong si Yujiro at etong si Musashi ay magseseryoso na nga sa isang laban na masasabi nating pinakamagandang mangyayari na laban dito sa anime series na Baki, dahil dalawang halimaw ang magtatapat. Ngunit napigilan ito ni Motobe nang hinarangan niya nga etong si Yujiro dito sa paparating na atake na ito ni Musashi Miyamoto.